Kilala ko ang tatay ng anak ko dahil pumasok ako sa kanya bilang isang kasambahay kaya iniwanan ko sa kanya ang anak ko dahil alam ko mas mapapabuti ang buhay ng anak ko sa kanya. Tawagin na lang natin siyang Arian at Pimple daw ang itawag natin sa tatay ng anak niya. Si Arian ay pangatlo sa limang magkakapatid at meron siyang isang anak sa dati niyang naging amo. Mag-isa lang na nakatira si Pimple sa kanyang bahay nang magsimula sa kanya si Arian bilang isang kasambahay. Hanggang sa magkamabutihan sila ng loob at may nangyari sa kanilang dalawa at nagsunod-sunod pa yon pero wala silang relasyon. Labing limang taon ang agwat ng edad nilang dalawa at lilinawin lang ni Arian na walang girlfriend si Pimple at wala ding boyfriend si Arian noong mga panahon na yon. Nararamdaman naman ni Arian na may feeling sa kanya si Pimple at ganun din naman siya at umabot sila ng friends with benefits sa loob ng isang taon. Hanggang sa kumuha na ng iba pang kasambahay si Pimple dahil hindi na masyadong makapag-asikaso si Arian sa kanilang bahay dahil lagi na siyang kasama nito sa trabaho. Pero ang nakuhang kasambahay ni Pimple ay araw-araw umuuwi at si Arian na ang ipinalit sa dating sekretary ni Pimple na umalis na. At dahil wala talaga silang relasyon ay naisipan na ni Arian na magkaroon na ng tunay na boyfriend at itigil niya na ang nangyayari sa kanilang dalawa ni Pimple. Kaya nung araw na nilapitan siya ng kanyang kapitbahay para hingin ang kanyang number ay ibinigay niya agad at nung malaman ito ni Pimple ay sinugod niya ang lalaki at sinabihan na wag na wag nang kakausapin si Arian. Kaya pag uwi ni Pimple sa bahay ay tinanong siya ni Arian kung bakit niya ginawa yon samantalang wala naman silang relasyon. Kaya napaisip si Arian kung may gusto ba sa kanya si Pimple o gusto niya lang na walang kahati sa pagiging friends with benefits nilang dalawa. Nagpatuloy lang ang ganitong pangyayari lalo na nung nag-lockdown na silang dalawa lang ang palaging magkasama sa bahay. Madalas may mangyari sa kanila pero mas madalas silang mag-away kaya gusto na sanang umalis ni Arian. At baka may magsabi daw sa mga manonood bakit hindi ka pa umalis nung hindi pa lockdown. Dahil ito naman ang kanyang katwiran na kapag nag-away daw sila ay sobra-sobra namang manuyo itong si Pimple. Hanggang nung March twenty nineteen ay nag-away sila ng bongga dahil habang kumakain si Arian ay sinipa ni Pimple ang kanyang plato at nabasag. Kaya dito na siya napuno at lumayas na siya pero syempre bago siya lumayas ay nilinis niya muna ang mga basag na plato. Dumaan pa si Arian sa maraming checkpoint dahil ito pa yung kahigpitan ng panahon ng lockdown pero nakalusot naman siya at nakauwi sa kanilang bahay. Pagkalipas ng dalawang linggo ay nag-text sa kanya si Pimple at kinamusta siya. Nag-reply naman si Arian sa kanya at sinabing okay lang. Sinabi niya na rin kay Pimple na hindi pa siya nagkakaroon. Hindi niya sinabi to nung magkasama pa sila dahil baka simpleng delay lang. Kaya sinabihan siya ni Pimple na gumamit ng pregnancy test para makasigurado at yun ang resulta, siya po ay buntis. Sa tinagal ng dalawang taon na magkasama sila sa iisang bahay ay nabuntis pa siya kung kailan siya lumayas. Pinanagutan naman siya ni Pimple, inupahan siya ng isang bahay kung saan siya mag-isa ang nakatira pero pinupuntahan lang siya ni Pimple sa tuwing binibisita siya. Palagi pa rin may nangyayari sa kanila hanggang nung umabot na ng seven months ang kanyang tiyan ay doon lang sila huminto makipagtsuktsakan. Pero bago pa siya manganak ay kinausap niya ng mabuti si Pimple na paglabas ng bata ay ibibigay niya sa kanya ang kanyang anak. Dahil ang alam ni Arian ay mas magiging mabuti ang buhay ng anak niya kung ibibigay niya ito kay Pimple kahit sabihan pa siya na masama siyang ina. Pero sinabi niya kay Pimple na ibibigay niya sa kanya ang bata pag ito ay dalawang taong gulang na para meron siyang two years na makasama muna ang anak niya. Ngayon po na dalawang taong gulang na ang Ang anak ko ay lumipat na po sila ng bahay ni Pimple, sila na po ang magkasama. Ako naman po ay umuwi na sa bahay ng mga magulang ko dahil wala po silang trabaho, ako lang po ang inaasahan nila. Sa madaling salita, ako lang po ang inaasahan ng aking pamilya kung ano-ano na po ang pinasok kong trabaho para lang makapagbigay ng pera kay la mama. Gusto ko lang po talaga ng advice kung sino ang pipiliin ko, sila mama ba o si Opa. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Sa pagkakaintindi ko sa kwento mo, parang hindi mo naman kailangan mamili. Siguro choice mo lang talaga na hindi sumama kay Pimple. Kasi nung sinabi mo sa kanya na panagutan ka niya, pinanagutan ka naman niya, di ba binahay ka? Nung sinabi mo sa kanyang ibibigay mo sa kanya yung anak niya, tinanggap niya naman at kinuha niya, inaalagaan niya sa ngayon. Parang feeling ko lang naman kasi sa istoryang ito, hindi mo lang siguro kayang iwanan pa sa ngayon yung mga magulang mo dahil alam mo na ikaw lang ang inaasahan nila. At kung ako yung tatanungin mo, para sa akin, pasado sa akin si Pimple dahil kahit sinong relasyon ay nagkakaroon ng away pero sobrang hirap makahanap ng lalaking marunong manuyo. Yung iba kasi pag nag-away kayo, matigas pa sa pader. Ang pinakamaganda sigurong pwedeng mangyari kung yayain ka ni Pimple na sumama na sa kanila tapos makakapagtrabaho ka habang may nag-aalaga sa anak mo. Para everybody happy, di ba? Kumikita ka, makakatulong ka sa mga magulang mo kahit kasama mo sila Pimple at yung anak mo. Ako hindi ko kakilala si Pimple pero feeling ko mahal niya talaga kayo, hindi lang siguro siya masyado masalita. Kaya para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya shoutout muna kay J. Rinan De Castro, Mitzi Solana at Roxanne, Chelsea Kadungog at Fatima Faith Magante. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung ano namin bukas. Bye-bye!